ya ang pumanget, amping day, amping sabi yahi, ha, <laughs> balik, masaraka, masarlas sa mga kabagde ka, amping, andab lablab. bye bye, agin dalay, agin dalay, ah sa mga kabagde, bye bye, amping, ah uh, bye bye, amping ka. Bye. Happy Blaze. Happy Blaze Wednesday mga kamagdag. Ka. Dito po kami sa Panglao Airport mga kamagdag. Naghatid ako sa aking pagmangkin na Manila. Kasi na ano siya dati. Hindi nakarecord yung name niya. Yung nakaraang araw. Ngayon lang siya nag flight ulit. Yan na po ang Panglao Airport mga kapag -tok. Good morning, Sir like <coughs> mga kapatagas Ibu ay nang hangin kasi dami kasi mga our Ano? E kahoy Elderly Biasong ng hangin kasi kasi Next group to board check own Yes, Champion will be their individual digital boarding pass for you to leave a motor. After we shall commence for the rest of our guests, please have your boarding pad and ID ready for presentation and scanning at the boarding gate. You may board a flight with one carry on bag.

Bye bye. Amping. Saya nak sejamah kabar dekat kau mangkal. Good morning to all our in the Pacific area. Please be reminded that every passenger is allowed only one can carry baggage inside cabin. The, the maximum weight shall be 7 kilograms. Passengers carrying more than allow Allah at shall be charged with this baggage. Please. Thank you. Thank you. kay Mojote pa po ko mga kamagdab. Rides na naman tayo mga kapagdek. Samahan niyo ako sa live ni manag agaw sa Facebook page. Mga rides ako patungong Valencia. Oh, hindi dahi. Tagbilanan dahi mga kapagdek. Uh, mga shot at po sa tanang uh, pamilya ya, sa Taytay -tay, and also dia sa Manila. Uh, Mga shot at po also sa uh, pagmangkon nga ni Flight. Ang pinka day dahi. Salamat. Ingat po palagi and God bless. Uh, shout out sa Valenti family. Magbuki and Otol Yancy sa liwong managagaw. Magdok ang long long aki and uso sa kanyang napan ni Otol ni Ivy Concon. Shout out niya. Yeah. At tanang mga rangers, shout out. At talang mga vlogger niya sa Trinidad Bohol. Magbuki na. Uh, ni Paniwa sa 5 Vlog, Trinidad one ay bas pa vlog kasi ni igat and also ni ball mix vlog mula na mula na mix vlog and bohol lisbon vlog Thompson, and mayet and simply ang ligong managagaw sino po hindi po po nakapag-visit sa aming youtube channel pakibisit ligong managagaw Paki follow na po pagkakarun para manitipay niyang aming mga videos Bye-bye mga kapagdod. Thank you for watching and ingat po tayo lagi and we get blessed as well.